Ang libro ni Susie Moore na Let It Be Easy ay isang masaya at praktikal na gabay kung paano maging masaya at makamit ang mga layunin sa buhay. Sa video na ito, ibabahagi namin ang ilan sa mga magagandang tips niya kung paano gawing mas madali ang buhay. Ang buhay mo ngayon ay isa lamang sa maraming posibleng bersyon. Sa tuwing gusto mo, may mga pagkakataon kang magsimula muli. Kahit na mahirap at nakakatakot ito sa simula, maaari kang magbago ng lugar, komunidad, trabaho, o klima, anumang gusto mo. Kapag tiningnan mo ang mga opsyon mo, mararamdaman mong may kapangyarihan ka. Maraming pagpipilian ang laging nandyan, nasa iyo ang desisyon, kaya huwag mawala ng pag-asa. Gumawa ng desisyon kapag alam mo. Pero paano kung hindi mo alam? Ang kalinawan ay hindi nanggagaling sa sobrang pag-iisip o pagtatanong sa lahat. Magpahinga ng sandali, mas alam mo kaysa sa tingin mo. Ang indecision ay hindi lang tungkol sa hindi pagkakaalam. Ito ay tungkol sa hindi pagtitiwala sa sarili. Ang kumpiyansa ay nabuo sa pamamagitan ng pagtitiwala sa sarili. Hindi natin kailangang maging seryoso sa lahat ng desisyon. Huwag maging mahigpit sa iyong sarili para sa mga maling desisyon noon. Isipin ito bilang mga gustong resulta at hindi mga mabuti o masamang desisyon. Karamihan sa mga desisyon ay maaaring baguhin. Tandaan, hindi ito tungkol sa tamang desisyon, kundi tungkol sa paggawa ng desisyon na tama. Kapag may desisyon ka, gawin mo ito at tanggapin. Ipagmalaki ang iyong desisyon at huwag magalit sa iyong sarili. Hindi mo dapat isuko ang buhay mo dahil sa takot. Ang mga sugat na nakuha mo ay tanda na ikaw ay namumuhay. Ang buhay ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagkatuto na maaaring maging maganda kung pahihintulutan mo. Kapag nagkamali ka, bigyan mo ang sarili mo ng kaunting awa at sabihin, "Hindi ko alam," at matututo ka na. Minsan, iniisip natin na ang tagumpay ay nanggagaling sa mga magagandang bagay. Sa katunayan, ito ay tungkol sa pagiging masipag at ginagawa ang mga bagay-bagay araw-araw. Ang paulit-ulit na paggawa ang susi. Bago mo isipin na kailangan mo nang gumawa ng mabigat na bagay, tanungin ang sarili, paano ko maaaring gawing madali ito? Huwag kalimutan na ang mga tao ay gustong tumulong sa iyo. Magpasalamat ka at tulungan mo rin ang iba. Ang pagkakaroon ng balanse sa buhay ay hindi palaging kailangan. Kapag ikaw ay may sakit o malungkot, normal lang na hindi maging balanse. Ang mga matinding sitwasyon ay pansamantala. Natutunan natin na kaya nating harapin ang lungkot. Ang lungkot ay bahagi ng pagiging tao. Huwag kalimutang makipag-usap ng maayos sa iba. Kapag hindi mo sinabi ang mga inaasahan mo, nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan. Mahalaga ang malinaw na usapan. Hindi lahat ng relasyon ay kailangan tumagal.
Ang ilang kaibigan ay maaari nating hindi na makasama pero hindi ibig sabihin na nagfe-fail ang relasyon. Ang mga pinakamasasayang tao ay hindi mahilig manghusga. Sila ay nakatuon sa kanilang sarili at nagpapahintulot sa iba na maging ganito rin. Kung mayroong bagay na nakakainis sa iyo, maaaring ito ay pagkakataon para matuto ka tungkol sa iyong sarili. Minsan, ang simpleng payo na lumabas ka ay makakatulong. Kapag nalulungkot ka, itanong mo sa sarili mo, ano ang masayang gawin ko ngayon? Huwag masyadong isipin ito, maging aktibo sa buhay. Minsan, ang isang maliit na hakbang lang na lumabas at makisalamuha sa ibang tao o maglakad-lakad ay makapagbibigay ng bagong perspektibo. Ang mga simpleng gawain tulad ng pagbabasa, pagtulong sa iba, o kahit simpleng pagbabago ng kapaligiran ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong lakas at saya. Kapag ginagawa mo ito, natututo ka ring magpatawad sa sarili at tanggapin ang mga ups and downs ng buhay. Madalas iniisip natin na ang mga malalaking hakbang o pagbabago sa ating buhay ang magdudulot ng tunay na kaligayahan. Ngunit sa totoo lang, ang mga simpleng hakbang ay may kakayahang magbigay sa atin ng mas malalim na kasiyahan. Ang mga maliliit na bagay tulad ng isang paglalakad sa ilalim ng araw, pagbabasa ng libro na matagal mong gustong basahin, o kaya'y pakikipag-usap sa isang matalik na kaibigan, ay maaaring magdala ng mga malalaking pagbabago sa ating pananaw. Kapag lumabas tayo mula sa ating comfort zone, maaari tayong makatagpo ng bagong pananaw o mga karanasan na magbibigay sa atin ng lakas at pag-asa. Hindi mo kailangang maghintay ng isang malaking kaganapan upang maramdaman ang pagbabago. Minsan ang simpleng hakbang patungo sa labas ay sapat na upang magbukas ng mga bagong posibilidad. Ang pagpapalabas ng ating sarili mula sa ating comfort zone ay hindi lamang nakakatulong sa ating emosyonal na kalusugan, kundi nakakatulong din ito sa ating pisikal na kalusugan. Minsan kapag nakakaramdam tayo ng kalungkutan, ang katawan natin ay nagiging mas tensyonado at ang ating enerhiya ay bumababa. Ang simpleng paglabas at paggalaw ay isang mabisang paraan upang mapabuti ang ating pisikal na kalusugan at mapawi ang tensyon. Ang pisikal na aktibidad, kahit gaano ito kaliit, ay may malalaking epekto sa ating estado ng isipan. Ang isang lakad o simpleng stretching ay nakakatulong hindi lamang sa katawan, kundi pati na rin sa ating pag-iisip at emosyonal na estado. Kasama na rin dito ang pagiging bukas sa mga posibilidad at pagtanggap ng bagong karanasan. Hindi palaging madali ang magbukas ng sarili sa mga bagong bagay, ngunit ito ay isang hakbang patungo sa pagpapalawak ng ating mundo.
Ang bawat bagong karanasan ay nagdadala ng mga leksyon na hindi natin matutunan kung mananatili lamang tayo sa ating comfort zone. Minsan, ang simpleng pagbabago ng iyong mga gawain tulad ng pagtangkilik sa isang bagong hobby o pag-eksperimento sa isang bagong recipe ay makakatulong upang muling magbigay ng excitement at joy sa ating buhay. Ang pagbabalik loob sa mga bagong posibilidad ay hindi lamang nagbibigay sa atin ng bagong perspektibo, kundi nagiging tulay din ito para magtaglay tayo ng mga bagong karanasan at memories. Isa pa sa mga pinakamahalagang bahagi ng pagpapagaan ng ating buhay ay ang pagpapatawad sa ating sarili. Kadalasan, ang mga pagkakamali o hindi natutupad na plano ay nagiging sanhi ng kalungkutan o pagdududa sa ating sarili. Pero dapat nating tandaan na ang pagiging tao ay hindi nangangahulugang pagiging perpekto. Ang bawat pagkatalo, pagkakamali at pagkabigo ay isang pagkakataon para matuto at maging mas malakas. Ang pagpapatawad sa sarili ay isang mahalagang hakbang upang makapagpatuloy tayo ng mas magaan at mas positibo. Huwag gawing pabigat sa sarili ang iyong mga nakaraan dahil sila'y bahagi lamang ng iyong personal na pag-unlad. Kung magpapatawad tayo sa ating sarili, magpapalawak tayo ng puwang para sa mga bagong karanasan, magaan na damdamin at mas masayang bukas. Minsan ang takot sa pagkatalo o ang takot sa pagbabago ay nagiging sanhi ng ating indesisyon. Ang takot na magkamali ay maaring magbigay ng mga negatibong epekto sa ating buhay, kaya't natututo tayong magtago sa ating mga sarili. Ngunit sa bawat hakbang na tinatahak natin, mali man o tama, may isang mahalagang leksyon na makukuha. Hindi lahat ng desisyon ay magreresulta sa tagumpay, ngunit ang pinakamahalaga ay hindi ang resulta, kundi ang ating pananaw at kung paano natin tinanggap at natutunan mula sa ating mga pagkakamali. Ang pagpapatawad sa ating sarili ay nakakatulong upang tayo ay magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok at hamon sa buhay. Minsan, ang mga simpleng hakbang na ito ay nakatulong na magbigay ng bagong pananaw at lakas. Hindi mo kailangang baguhin ang buong mundo upang makaramdam ng pagbabago. Magsimula ka sa sarili mong hakbang. Mag-isip ng mga bagay na magpapasaya sa iyo sa araw-araw. Kahit na ito ay maliit na bagay lamang tulad ng pagpapasalamat sa bawat bagong umaga, pagtulong sa iba, o kahit ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan. Kapag lumalabas tayo mula sa ating mga comfort zones at binubuksan natin ang ating mga puso at isipan sa mga bagong posibilidad, nagiging mas magaan at mas masaya ang ating buhay. Huwag kalimutan, ang bawat araw ay isang pagkakataon para magsimula muli.
Hindi mo kailangan ng malaking hakbang upang makaramdam ng pagbabago. Ang simpleng pagsisimula ng mga maliliit na hakbang patungo sa mas magaan na buhay ay makakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Ang buhay ay puno ng mga pagkakataon at pagsubok, at ikaw mismo ang may hawak ng mga susi upang magbukas ng mga pintuan para sa mas magaan at mas masayang bukas. Ang tamang pananaw, pagkakaroon ng bukas na isipan, at pagtanggap sa ating mga pagkatalo ay mga hakbang na magdadala sa atin ng mas magaan at mas fulfilling na buhay.